Yan, ikot. Ikot, ha. Pasa sa kasunod. Pasa sa kasunod. Okay. Ganun yan. Okay, okay na. O, balik na po. Ganyan ang gagawin. Ha, balik. Yung susunod, huwag sasalubungin yung tapos na. Mag-aantay dito sa posisyon nyo. Walang sasalubong doon, ha? Atras, atras pa, atras. Hindi, walang tutulong. Ikaw lang mismo. Kukunin. Kukunin sa dadating. Huwag sasalubungin, ha? Antayin makarating dito yung nakaikot doon. Maano kayo, disqualified. Makinig sa instruction. Okay. Okay. Okay, may pamaypay ka? Okay. Walang sasalubong, ha? Final na to, ha? Wala na tong, ano, okay. Oh, ready? Ready? Get set, go! Ikot, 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 ikot. Oh, pasa sa kasunod, pasa! Pasa! Pagkulang, babalik ha, pagkulang. Okay. Ay, ay. Okay. Oh, pasa, pasa! Itaas mo! Itaas mo. Ang mga sexy. Ang mga sexy muna. Ang mga sexy.
Okay, okay. Panalo ang Team B. Okay, ito po ang prize niyo. Okay na? Nakalagay na? Nakalagay na? Okay. Ready? Get set! Go! Paypay! Magpaypay! Paypay! Okay! Gawa kayo ng paraan, ha? Balik! Balik! May pag nalaglag! Balik! Umpisa yung pag nalaglag! Balik! Kailangan hindi malaglag kasi pag nalaglag, balik ulit!
Ang bilis.
Okay, bilis! Bilis! Okay! Nanalo ang Team A!
Dapat ganon. Hindi yung Oo, yung mga mag-asawa, sila bubunot.
Okay.
Sakit ng tiyan ko kay bebe.
Ako na lang po lalapit sa inyo sa upuan.
Bye. Naipit yung paper plate sa ilalim.
Okay. Yung bubunutin po niyo dito, kung ano ang nabunot niyo pong pangalan, yun po ang sa inyo. Halimbawa, nabunot niyo po sa akin, hahanapin po yung pangalan na Glami, yun po ang mapupunta po sa inyo. Okay. O, ready na. Mag-start po tayo sa... Dito po, pag ganun po tayo.
Tayo Tapos talaga, no?
Sino po yung mga lahat po kasali sa exchange gift? Eh, hindi ko po alam kung sino. Tanong ko na lang. Kasali ka sa exchange gift? Hindi.
Ako na, ako na.
Basa.
Si Jobert. Sino ba ito?
Jobert.
Nag-iwan ba?
Wala ko si DI. Ay, nag-DI eh.
Bakit linagyan ng pangalan dito? Annabel. Ba't naglagay kayo dito? Wala siyang exchange gift.
O, bunot ulit.
Okay. Lisa!
Okay po. Lisa, yung regalo po ni Lisa, papunta po kay Emily.
Hindi, iabot niya mismo.
Lisa!
Iabot niya mismo. Para talagang palitan. Para talagang palitan. Iabot mo sa kanya. Hindi, abot na lang. Hindi, abot mo sa kanya. Sino yun? Doon, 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 doon. Asan na yun? Ayan, abot mo rito. Ayan. 1, 2, 3. Okay. 1, 2. Okay. Next na bubunot.
Next! Okay na. Saan ko ilalagay? Dito na lang. Meron na yun, di ba pangalan mo din? Itatapon ko dito. Wala na to.
Nana Carmen na. Nana Carmen.
Lester. Ano, Lester? Ano ba to?
Esther yan, Esther.
Esther.
Merry Christmas po.
Asan yung cameraman?
Cameraman, please. Secretary ay treasurer.
Arlene daw, Arlene. Ayan na, tawagin mo, Arlene kamo.
ST.
ST, pakiabot.
ST.
Pakiabot. Diyan, diyan, diyan.
Napakaswerte mo. Picture, picture.
Oh, 1, 2. Wala pa si Kaning? Akin na.
Okay na.
Ikutin mo na yung pag ganun lahat.
Ah nga, ito na, ito na. Dito na, kay Esther na. Kay Esther na.
Annalisa.
Annalisa!
Wala.
Bunot na lang.
Ay, anak ko.
Brenda.
Brenda, kunin mo Brenda.
Ano ba yan, Red? Red to! Thank you.
Yoli. Yoli.
Ay, ikaw na lumapit doon.
Kunin mo regalo.
Ayun, oh, ang galing, oh. <laughs> Nagpasin siya, oh. <laughs> Ayun, oh. Ayun, eh.
Mercy.
Ah, picture. 1, 2, and 3.
No, Mercy to Noria. Noria. Yan.
Wow!
Ay! 1, 2, 3.
Sa ano, aeroplano. Thank you, Merry Christmas.
Next, Jolie.
Ako?
Kukunin ko na yung bigas.
1, 2, and 3.
Kasali ka sa exchange. Sasabihin niyo kung kasali kayo o hindi, ha? Baka ma...
Wala uli.
Annalisa again. Annabel. Annalisa, Annabel.
Ba't dalawa pangalan niya?
Dalawang pangalan ni Annalisa.
Ah, bunot uli, bunot uli.
Josie Jacinto.
Yon.
Sis, ako susunod ang bubunot.
1, 2. Okay.
Belle.
Si Bel.
Belle.
Annabelle.
Wow, sis!
Belle. Kasi Belle ang nakalagay dito.
Si Annabelle.
Sino? Carmen. Carmen.
Aparador.
Carmen.
1, 2, 3.
Nana Carmen. Yung gift ko po. David. Tapos kayo kasali kayo sa isa.
Mamaya na, David. Mamaya na, David, David, mamaya na.
Panginoon.
Huwag niyo pagsabay-sabayin. Eh, nagkasabay-sabay na. 1, 2. And 1, 2.
Ayo.
Ay, bagay! Yan na lang pagpapartnerin ko sa birthday ko.
<laughs>
Excel.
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 Ay, ikaw lumapit kay Excel.
Kasali ka sa Excel.
Eh, hindi pala.
Hindi kasi niya alam din eh.
Hindi na kasi nagsasabi sila kung basta kung anong dumating yan dyan. Oh, ano? Hindi bubunot si George kasi wala ring exchange gift si George.
Ito, meron siya. Ito. Meron. Meron siya.
Bumili siya. Bumili siya.
Oo, meron siya excel.
Esther.
Ay, si Esther na?
Esther!
Meron na si Esther, ah. Esther na akin. Ay na, meron na siya.
Hindi, yung exchange gift mo, asan?
Ayaw ipamigay.
Hindi, ibig sabihin nagbigay ka na kanina? Ay, mali na mali. Nagbigay na siya.
Baka hindi sa ST na ibigay na ni ST. Oo. Kay Melda. Yung regalo ni ST, napunta kay Melda.
Lourdes.
Ah, magkatabi. <laughs> Oh, ay, 1, 2, and 3.
Ay, yung regalo mo.
Dalena.
Ah, sa likod lang. Dito, dito, dito.
May nabunot ka na?
Wala, ano po, yung ito nga kay Lourdes, nabigay na sa akin, ito po.
1, 2.
Ah, okay.
Yan ang nabigay ko. Saan makuha niyo?
Arlene.
Ay, hindi pwede. Hindi pwede.
Bumulot ka muna bago niya ilagay ulit.
Josie. Josie T. Batoki J. Josie.
Josie, ano, Domingo?
Josie T. Ano to? Josie nakalagay eh. Josie J. Josie T.
Jaya!
O, Josie.
Nabigay niya na yung regalo niya. Si Maring Josie, wala. Si Maring Josie, wala.
Regalo niya, nabigay na.
Si Maring Josie, baka Josie din yan.
Baka itong Josie na to.
Sabi mo, Josie.
Dalawang Josie.
Josie din na lang. Josie na lang yan. Josie din.
O, yan. Tapos, binigay na sa'yo.
Yung kay Maring Josie ang wala pa.
Ikaw, yun na sa'yo na, mabunot ka ulit.
Ano mali kay Josie B? Ang pangalan ni Josie B, meron ba dyan?
Oh, Arlene again.
Oh, ang dami.
Hindi, yung ko yung nabunot ko na yung pangalan ko.
Oo.
Huwag mo na isama ulit dyan na lang. Mamaya na lang yung ano. Ay, hanggang hindi ako tapos.
Lona.
Ayun, yung si Lola.
Makinig po na pag tinatawag ang pangalan, Lona.
Daldal ng daldal!
<laughs>
Punta kayo doon. Punta po kayo.
Daldal ng daldal kasi.
Akin. Pipicture po yung dalawa.
Ay, ayun pala.
Para Daisy Alex. Daisy Alex. Lapit. Manny Bautista.
Yes! Ayun.
Meron ka na? Meron ka na. Bumunot ka. Hindi ka kasali sa hindi ka bumubunot?
Yung kanya, binigay na niya dun sa unang.
Oo. Yung regalo mo, yan mo ibibigay. Tumawag mo na ito.
Yung pangalan niya, kung tatanungin ko
Ito nga.
Ay, sino raw yung tumawag? Ay, sino raw yung bibigyan ko?
Si, ano, si Lolet. Ito magbibigay na sa kanya.
Oo.
Picture mo na po.
Silang dalawa magpipicture nga kasi sila. Kay Kuya nga ni Kanin yun. Hindi, ama ka. Picture.
Paano ba magpicture?
Ayun lang, yung puti.
Ah, sige, sige.
At sino ba? Si Lolet?
Si Lolet.
Ano na? Ito?
Ay, ito, ayun na. Ay! 1, 2, 3. Isa pa. Okay.
Okay. Liling. Liling.
Oo. Oo nga, eh, dyan lang daw. Ay, Ate Lolet, sa ito.
Sino kabuntin mo? Hindi, si Lisa.
1, 2, 3.
Ikaw hindi ka kasali. Si Tita.
Sally.
Magkaharap lang.
Sally. Hindi, yung, di ba yung nabunot mo, ito, ibibigay ko sa kanya. Punta ka po dito.
Gold bar!
Gold bar. <laughs> 1, 2.
Marcel. Maricel.
Ah, one, two.
Ann. Ann.
Tayo na naman. Nagkapalitan lang kayo.
Ann.
Ayan.
Yung regalo mo.
Ayun. Pangalan ko yan eh.
Yung kay LBL.
Ah, may sakit, may sakit.
Lynn. Lynn.
Ayan si Lynn.
Lynn. Imelda.
Ako kaming dalawa nagkapalitan.
Kunin mo yung regalo mo.
Elda.
Ibigay mo yung regalo mo. Hindi. Siya magbibigay, siya magbibigay.
Eden. Lucy D. Kapit po kayo dito.
Ah, si Daisy.
Bibigyan mo sa akin. Bibigay mo sa akin. Okay, napakaganda na ako.
Yes. Kuya.
Gloria Delphine.
Ayun.
Kayong dalawa. O, doon. Magsiyan ako doon. Ikaw, bibigyan ka.
Doon ka lang, lapit ka na lang sa kanya. Asa yung regalo?
Eh, yung regalo mo, Ate Glo, bigay mo siya kay...
Again. One, two.
Lolet.
Lolet, bibigay mo kay sino?
Si Tita Yoli.
Ang tao sa ilat.
Lata naman.
Noria. Kay Eben. Kami. Hindi ko kilala kung sino yun. Si Glami. Sino ba yun? Okay.
At tanong mo kung nabigay na lahat. Ah, meron pa.
Mary. Kailangan.
Ginto yan.
Wala pang nagbigay kay Mary.
Ena.
Sino bibigyan?
Regalo mo asan? Ha? Asan yung regalo mo?
Bibigyan siya ng pera.
Sino ano?
Ako! Ako bigyan mo.
Ako, wala pa rin ako.
Arlene!
Ama, silaw eh. Silaw, silaw dito.
Dito tayo! Dito, maganda dito! Oo nga naman! Oh, di ba no?
Dapat nga dyan lahat eh.
Oh.
Okay. Sino pa po ang may pangregalo dyan na hindi natawag? Ito po, ito, sino?
Okay.